Yari ang mga nagapangunang impormasyon sa Panay Balita. Para sa mga headlines, pila ka mga government officials sa Iloilo, Gindayaw, ang third zona ni PBBM. Bulig pinansyal ihatag sa city government sa mga apektado sa Bagyong Karina. Turnover ceremony sa bagong ICPO director ginhiwat kagapon nga Adlaw kagyari ang detalye sa aton mga headlines. Gindayaw sa mga opisyalis sa Iloilo si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iya ikatatlong State of the Nation Address sa Consona tungkol sa iya matinaw kag mas focus nga approach. Si Governor Arthur Defensor Jr. nga nagtambong sa zona sa Batasang Pambansa sa Quezon City nagpakita sa iya pagkontento sa direkta kag nakapunto nga mga pahayag sa Presidente kag naghambal nga ini nga mga accomplishments sa sulod 2 ka Katuig. Siya labigid nga nalipay sa mga update sa mga programa kag proyekto sa agrikultura nga nagakumparar sa iya administrasyon nga mga katuyuan nga mangin secure ang pagkaon para sa mga ilonggo kag magbulig sa kinahanglanon sa pungsod samtang si Mayor Jerry Trenya sang Iloilo City nagpasalamat kay President Marcos sa paghatag sang komprehensibo nga sona suno kay Trenyas sa klaro nga mga nagwa nga makangtana sang iya administrasyon ang aton presidente nagapakita sa maayo ng pagdumala kag patayong nga dedikasyon sa kaayuhan ginhambal niya nga ang kasamtangan nga administrasyon klaro nga yara sa nakakaigo nga direksyon, labi na sa pagprioridad sa mga importante nga proyekto kag programa sa mga sektor sa agrikultura, edukasyon, panglawas kag agrarian reform. Dugang panay ang bilang alcalde sa syudad, nagasaad sa padayon nga suporta sa gobyerno sa Iloilo City sa liderato ni President Marcos Jr. kag ang pananaw para sa syudad kag sa iya mga pumuluyo kaupod sa iya kag kita dedikado sa pagtrabaho nga magkaupod para sa kaayuhan kag pag-uswag sa pungsod. Naghatag man sa reaksyon ang iban nga mga kongresista kaangin ni Congressman Lawrence De soar ke kongresman Mike Corzesata Magabaton sa bulik pinansyal gikan sa Iloilo City Government ang mga pamilya nga nahalitan kag nagkalaguba ang mga panimalay bangod sa mabasko nga balod dala sa Bagyo Karina. Ini ang ni Iloilo City Social and Development Office Head Terry Gelogo. Makabaton sa 10,000 pesos nga financial assistance ang mga totally damaged nga balay kag 7,000 pesos naman sa mga partially damaged. Padayon pa ang pag-consolidate kag pag-validate sa CSDWO sa mga lista sa pamilya nga apektado. Basis sa ila pinakauling report, nagdangat na sa 40 33 ka panimalay ang nagkalagubak sa D17 ang totally damaged kag 26 ang partially damaged Ginhiwat ang turnover ceremony sa bago nga Iloilo City Police Office o ICPO Director alas 4 kagapon ng adlaw July 23 sa Police Regional Office 6. Ang bago halin ng Iloilo City Police Director Police Colonel Jureste P. Coronica nag-turnover sa iya posisyon kay Police Colonel Kim Paniza Legada nga anay chief sa Regional Plans and Strategy Management Division sa PRO 6. Suno kay Coronica, nabato niya ang impormasyon lunes ang gabi kaginpahibaluman siya nga pag siya sa Bacolod City Police Office bilang ang City Director Talos kay Police Colonel Noel Alinyo. Nako man na ang pagpasalamat ni Coronica sa pagkilala ng adopted son of Iloilo -Ilo City ni Mayor Jerry Trañas paagi sa gin-issue ng Executive Order number no. 106. Gin pabutyag man ni Coronica nga wala niya gin sa bugos niya nga career nga makabaton siya sa amo nga pagkilala. Tungod kahi na kahibalo siya nga ang mga individual nga ginakabig may dalag nga sa sosyedad ang mahimo nga mata niya gansini. Nagpungko nga City Director si Coronica sa Hunyo 27, 2023 kagamoy yadto ang mga dagko nga balita nga ato na tipon. Ini ang inyo ka PN Myla para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.